So yon mga bossing ko, good morning, good morning mga boss. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes. So nandito tayo sa Bocaue Pet Market mga boss. Ayan lang po yung highway, ayan yung papuntang Malolos. Ito naman yung papuntang Pet Tiangge mga boss. So tingnan natin yung mga pet na nakalatag dito ngayon. Oy, maaga pa, wala pa yung mga nakapwesto rito.
Yes, sir. Mga magandang ano,
So ito pa lang yung mga nakapwesto rito mga boss.
Baba nyo dito sa baba yan. Wag po tayong tatambay-tambay dyan. Anak kayo ng mga tatay nyo talaga.
Ito. Good morning, Boss Mac and Pet. Ay, ang gaganda ng dala mo ngayon ha.
Talagang mga burat kayo eh, mga burat. Mga burat talaga kayo, mga burat.
Yun oh. Magagandang klase. Oh, Boss Mac.
Good morning sa mga viewers si Red Sweet. Ayan, dito tayo sa Bocaue.
Yan.
Medyo, ano tayo ngayon, malat. Yan, meron tayong mga pusa dito.
Update tayo yan.
Ito, ay, kay Kuya Meng to, 5,000 lang to ha.
10,000.
5 lang, 5.
Ah, 5.
Ayan, yes.
5,000 lang ha. Oo, napakagandang pusa.
Diluted yan, kaliko. Tapos na, meron tayo dito mga pigeon, no?
Pigeon.
Ayan, may mga pants pigeon tayo dito. Alin po? 3.5 po pares.
3,500 pares.
German Beauty. German Beauty. Tapos ito to, Oriental 3 Modern.
German.
3.5 din pares.
3,500 din pares.
Yan.
So, pati ibon mayroon na.
Tapos may mga Maine Coon Persian tayo dito. Ito.
Ayan oh.
Yan, Maine Coon Persian. Bigay ko na lang po ng 10.5 isa yan.
10,500 isa.
Yes po, babae at lalaki na yan.
Maine Coon Persian.
Ito yung ano. Yes.
Yan mga bossing ko ha.
Tapos sa baba, meron tayo dito.
Sa baba,
Ayan, yung ano natin, British long hair.
British long hair naman to. Ayan. Oh, yun oh.
Bigay ng 10.5 na lang yan.
10,500 na lang din.
Lalaki.
Barako pang stud.
Yes. Ito British short hair. Ayan, ito, bigay ko na ito ng 18.
British short hair naman. Wow.
18 na lang yan. Babae yan.
18 na lang mga bossing ko.
Ito yung kitten, British dead, 10.5.
Ayan oh.
Lalaki naman. Tapos sa baba, ayan. Mayroon tayo ragdoll Lynx Point tsaka British Persian. Bigay ko na lang ng ano yan, 5K each.
5K na lang isa mga boss.
Yes po, 5K each na lang.
Ayan oh, British Persian.
Tapos yung mga Persian natin, ito, bigay ko na lang 4.5.
4,500 na lang din yan.
Para sa lalaki.
Parehas lalaki.
Yan. Yan, sa mga gusto mag-inquire, message nyo sa page ko, Mac and Pets. Ayan, maraming salamat.
Yung number natin, Kuya Mac.
0932-516-3752. Yan, pwede nyo akong tawagan dyan. Thank you po.
Okay, salamat, Kuya Mac.
Baba na, baba na. Bunga na ako. Ano, maraming pasaway.
Ayan, si Boss Dante. Ayan si Boss Dante, oh. <laughs> Ito si Boss Jig. Ano mga dala natin, Boss Jig?
Kuya, wag po tayo magtambay dyan.
Ayan boss, mga pusa at aso.
Wow, gaganda naman itong dinala mo, Boss Jig. Saan tayo mag-umpisa?
Ito.
Magkano to, kuya?
20K po.
20K.
Meron ako dito sa Siberia, no? Sobrang laki.
Siberian.
6 months lang.
Walang bawas?
May bawas. Kompleto na yan, papel.
Mga boss, oh.
Magkano? Magkano bawas?
Siberian.
Tawaran nyo ang pagkakano. Lalaki. Ito, ragdoll. Laki, oh.
Ragdoll.
6 na buwan na lang.
6 months. Ayan, oh. Magkano asking dito?
25.
25K sa Ragdoll, mga boss.
Sa Siberia natin, 15 isa.
Yun, oh, Siberian.
Ito, meron tayo dito 3 months.
O, 3 months Siberian. 15K ang isa, mga boss.
Nakuha na isa kanina.
Ah, ang ganda ng mga kulay, oh.
Lalaki, oh.
Ang lalaki at tataba.
Magkano ga ito? Natin?
Ayan, oh.
7 months. Tapos ito, mga French Bulldog.
Oh, tapos may mga doggy. French Bulldog.
Sa blue tan natin, bigay ko lang ng 20. Kompleto, papel, pati bakuna.
20 na lang sa Blutan.
Yung Merle, 25.
25 naman yung merl, mga bossing, ha. Oh.
Pare.
Ayan, mga boss, yung quality, oh.
Mga Shih Tzu natin, no, yun, no? Dami.
Oh, may Shih Tzu pa. Ang dami, magkakano sa Shih Tzu?
5 to 6K, depende sa kulay.
5 to 6K, mga boss.
Mga Trico, 6K.
Ayan, oh. Oh.
Mga mahogany, liver line, 5K na lang.
Depende sa kulay. Ang dami.
Dami yan.
Ayan, oh.
Mga pom, ayan, oh, type import line.
Oh, may Pomeranian pa.
Oh. Yan, may papel yan.
Oh.
Bigyan na lang yan ng 18.
18K na lang, mga bossing ko dyan sa pom-pom na yan.
CI paper, 7 months.
Yun, oh.
Yung isa, 15 na lang. Liver nose.
Liver nose pa yan, mga boss, oh. 15. With papers din.
Walang papel.
Ah, wala.
Ayun, yung puti, may papel.
Yung puti daw may papel, mga bossing ko, ha. Oh. Ayun. Ano ba ibang masasabi natin na Kuya Jig?
Ayan. Tapos kung gusto niyo ng mga quality na pusa, marami tayong mga Maine Coon, British Shorthair, Bengal, Ragdoll, Siberian. Basta marami pa iba. Punta na lang sa cattery namin, Malolos, Bulacan. Taal, Malolos, Bulacan.
Okay. Yung number natin, Kuya Jig.
0949-898-3598. Then yung FB page natin, DNB Kennel and Cattery.
Yun. Salamat, Kuya Jig.
Thank you, thank you.
So, yan ang tao dito sa Bocaue, mga bossing ko. Napakarami. Tuwing Biyernes ng umaga po ang Pet Tiangge dito. Boss Jason. Ayan, si Boss Jason, babalikan natin mamaya. Nandito muna ako.
Yan ang kaganapan ngayon mga bossing ko ha, dito sa Bocaue. Tuwing Biyernes, punta po kayo rito sa mga gustong bumili ng pet.
Ay, good morning sir ha, good morning.
Yun oh.
Meron tayong mga bagong batch ngayon ng Golden Retriever. Walo to, actually, nakakuha na yung dalawa ngayon.
Yun.
Oo. Isang Pangasinan, isang Cabanatuan yun eh.
Wow.
Ngayon, meron tayo rito mga male and female.
Male and female.
Apat ang deep red, dalawa yung light color. Babae at lalaki yan ha. Bali ng paper sila. Update yung vaccine, kompleto na yung deworm. Oh, 3 months old.
Wow.
Mga big bone yan ha.
3 months old mga boss.
Oo.
So paano pag dalawa kinuha?
Ay, may discount yon natural. May lambing yon.
Yun.
Oh, may kasama pang massage yon.
Yun ha.
Oh, bali ito, bigay ko lang to 17K each.
Dalawa <laughs> kunin nyo mga boss.
Negotiable.
17K each.
Oh, may lambing pa yan. Basta subscriber mo sir, walang problema.
Ay mga bossing ko, oh. May lambing pa daw.
Oo, nakakuha na yung dalawa. Oo.
Iba talaga si Boss Jun.
Ihabol ko na lang din yung ano, mga pagko. Meron tayong pag. Di ko na lang dinala eh. Oh, nag-concentrate ako rito eh. Oo, bali tatlong male yon, 4 months old. Mga Bushadam line, isang white, dalawang fawn. Oh, bigay ko yon from 15, 14K na lang yon.
Yun oh.
Oh, may konting lambing pa yon. Then, ihabol ko na lang ulit.
Ang baba na.
Pahabol ulit. Meron tayong Antipolo.
Hindi polo.
Oo, every Wednesday and Saturday yon. Yung Wednesday natin, after lunch ang umpisa nun eh. Diretso yun hanggang gabi. Then yung Saturday morning pa lang, meron na ron.
Aha.
Oo. Number ko, 0948-837-1974. Jun De La Cruz, Labac, QC.
Yun oh.
Yun lang, maraming salamat. Good morning. God bless, sir. Salamat. Eto.
Good morning mga paps. Ayun, happy Friday tayo.
Yun oh.
Meron tayong mga available tayo dito, mga ano, Labrador English.
Wow, ang dami. Mga Labrador naman to mga bossing ko.
Oo, eto big bone to ha, mga big bone. Ito babae lalaki, ayan ha.
Sa mga naghahanap ng large breed.
Square face yan.
Ayan oh.
Ganda ng kulay niya, no?
Solid oh.
Solid talaga yan. Ayan, ito yung babae, ito naman yung lalaki.
Pure breed.
Oo, 2 months old pa lang to ha. Tingnan mo naman katawan.
Ah, tsaka mga big bone mga boss.
Solid talaga, mga big bone talaga yan.
Ang lalaki.
Oo, bigay na lang natin sa babae lalaki 12K.
12K.
Oh, choco to ba? Choco.
Choco mga bossing ko ha.
Oo, choco yan.
Labrador. Wow. Yan, kumikinang-kinang pa yung pagka-choco niya oh.
Choco ah. Oo. Tapos meron naman tayo dito ang black.
Black.
Male and female din. Ito yung male natin, ito naman yung female natin.
Yun oh.
Ayan ah. 2 months old din yan ha, mga square face yan, solid.
Yun.
Dito bigay natin dito 12K na lang din.
12K na lang din.
Oo, 12.
Magkakapatid Kuya JC.
Oo, magkakapatid to, apat. Ayan, 12K na lang din to ah.
Yan oh.
Ayan, English Labrador yan ah. Ayan, tapos, oo.
Ang ganda. Ang ganda mga boss.
Tapos meron tayo dito 5 months old na Shih Tzu White. Ito, oo, 5 months old.
Shih Tzu white.
Ito may vaccine and deworm na rin yan ha. Future stud, pwede to, 2 balls.
Wow.
Bigay natin dito, mga pas, bigay natin ng 6K na lang.
6K na lang.
Oh, 6K na lang yan ha. Ayan.
Ang ganda ng katawan.
6K na lang to ha. Male, 5 months old.
Male. 5 months old mga boss.
Oh, tapos meron tayo dito mga lavender.
Wow, lavender na kompleto.
Ayan. Oh, 3 months old. Ito. Ayan, ayan. Pares babae.
Ayan, ayan yung color niya ah.
Wow.
Ayan. Dito pares babae, 3 months old. Bigay natin dito sa lavender, 8K na lang ang isa. Last week, 10K pa to, 8K na lang.
8K na lang mga bossing ko ha. 8K na lang.
Oh, 8K na lang isa ah. Ayan, may vaccine and deworm na yan.
Bihira yung kulay na yan. May vaccine and deworm pa.
Oo. Tapos meron tayo dito ang light choco, female din. Ito, pure princess type. Ayan. Dito bigay natin 7K. 3 months old din to ah.
7K. Yan oh.
Ayan, 3 months old din. Maliit lang talaga. Pure princess type.
Pure princess type.
7K na lang. Oo, 7K. Tapos may golden tayo dito. Golden nuggets natin, 2 months old. Available tayo dito, dalawang lalaki, isang babae. Ayan ah. Mga square face din. Ito yung lalaki natin.
Yun oh.
Tapos ito naman yung babae natin. Ayan.
Solid.
Sa female natin, may vaccine and deworm, bigay natin 13K.
13K.
Sa lalaki naman, 12K. Ayan ah.
Yan oh.
12K, ayan sa lalaki.
12K mga boss.
13K naman sa babae. Ayan.
Murang-mura na.
Oh, tapos may isa pa tayong lalaki. Ito pa isang lalaki natin ah. 12K na lang. May vaccine and deworm na yan, 2 months old.
12K mga big bone.
Ayan. Malulusot talaga. Square face. Big bone.
Yan oh. Solid mga boss.
Oo. Ayun, bali sa lahat ng gusto mag-avail, message nyo lang ako. Sa lahat ng subscriber ni Ka-Red Sweet, message nyo ako. More discount tayo syempre sa mga Christmas promo natin.
Yan.
Ayan, oo, lalo pag dalawa kinuha, discount pa lalo tayo dyan.
Saka pag dalawa kinuha. Yun.
Pwede nyo ako kontakin sa 0910-133-9194. Kuya JC po.
Yun oh. Salamat Kuya JC.
Ayun, thank you, thank you mga paps. Thank you, good morning.
Morning po, Red Sweet. Siyempre sa mga viewers mo dyan, subscribe niyo po yan. Yan. Maraming maraming salamat. Advance Merry Christmas and Happy New Year.
Yo.
Kaya Red Sweet, meron po tayong poodle dito. Napakaganda. Mini poodle ah.
Wow.
Pure breed po, 6 months old. Yan, may complete vaccine na po ito.
Wow, napakaganda.
Bali, 6 na piraso po nabenta na po yung dalawa.
Yun oh.
Lalaki po available. Yan, yung ano, yung tatlo dadalhin ko sa grotto. Pakita mo to.
May phantom black din.
Yun oh.
Yan, may phantom black din sila.
Tapos dalawang ganito rin ang kulay niya.
Yan.
Yan oh.
Ayan, 6 months old yan, complete vaccine po yan. May dalawang 5 in 1, may apat na deworm. Bibigay ko lang po sa kayo ng 10K po yan, pero subscriber kayo ni Red Sweet, 9K na lang po ang isa.
Wow, 9K na lang dyan para sa isang pure breed mga boss.
Meron tayong chow chow po. Tatlo po kanina nabenta na yung dalawa. Baka na chow chow po. Yung chow chow natin, bear type, brindle po ang kulay. Napakaganda, bear type po. Solid blue tang, 2 months old, may dalawang deworm. Bigay ko lang 6'5". 6K na lang po dahil subscriber.
6.5. Yun oh.
Ito sa naghahanap po ng German Chow Chow. Yan, bigay ko lang po 4,000. Tatlo magkakapatid.
4,000.
Mga big bone.
Ayan mga bossing ko oh.
Yan, ang lalaki po. Chow Chow sa German Shepherd crossbreed po ito.
Ang lalaki.
4,000 po.
Iyan.
Meron din tayong Golden Retriever. Golden Retriever po. Yan, crossbreed lang po ito. 3,000 na lang.
3,000 na lang din.
Joker ito ang hawak nyo. Pwede na. Ito po, St. Bernard Labrador, 3,000.
Wow, St. Bernard.
Yan, maraming maraming po salamat ya. God bless.
Okay. Yung number natin ulit, Ate Emily.
Yan, number ko po, 0993-9893874. God bless mo, Red Sweet.
Yun. 4 sa huli, ha?
Opo.
Okay.
Idol Sweet, bata mo ako.
Ayun mga bossing ko. Oh.
Yung bata mo ko, idol. Ito, idol, meron.
Si Kuya Rodman, oh.
Meron man. Ito, meron tayo, idol, oh.
Ano?
Mga kapatid, oh.
Ano yung mga dala natin ngayon? Wow.
Oh, 3 months mahigit.
Ito, bigay ko na lang to, pares male to ha.
Pares male.
Bigay ko na lang 6.5 to kada isa.
6.5 na lang kada isa mga boss.
Pangregalo sa minamahal.
Pwede.
O, diba?
Tsaka sa mamahalin pa lang.
May tawad pa ako po. So, siyempre naman kasama na yun doon.
Oo, kasama na yun doon.
Ito, dalawang babae.
So kailangan dalawa bili nila kasi isa sa nanay. Unang riregaluhan yung nanay.
Ah, pwede naman po. Pwede naman po.
Yun.
Ito, dalawang babae to. Ito, dalawang babae. Bigay ko na lang to ng 5.5 kada isa.
Dalawang babae. 5.5 na lang mga bossing ko ha, kada isa.
Opo, pares po babae, 3 months mahigit.
Yun oh.
Tapos meron tayong ano, beagle.
Bigel, kasama damit.
Pwede.
Yun.
Babae to, going 5 months.
Babae ha, mga bossing ko going 5 months.
Opo, babae. License plate ang bakuna.
Okay. Aha.
Bigay ko na lang to ng 7.5.
7.5 na lang mga boss.
Kasi ito yung pang-budget meal natin, pang-regalo sa nililigawan.
Budget meal. Yan oh.
Shih Tzu Pomeranian. Bigay ko na lang to 3.5.
3.5 na lang mga boss.
Babae, rare.
Pangregalo sa mga minamahal.
Kulay gray. Ayan o, kulay gray ang mata, pati kulay.
Wow. Oh, mga bossing ko.
Sa mga naghahanap sa kanya pang budget meal.
Ayan na, kompleto.
Tapos pakita ko sa kanila to, idol, yung French Bulldog ko sa bahay.
May French Bulldog.
Oo, baka pang linggo ko to. May papel.
Sa grotto.
Rare, kulay puti.
Abangan nyo sa grotto yan mga boss.
Oo. 4 months may get.
4 months. Oh, ayun.
License plate bakuna, kompleto na.
Wow.
May PCCI papers.
Wow. Aalagaan na lang.
Bigay ko na lang to ng 15.
15K na lang.
Opo, 15 na lang po to.
Yan mga bossing ko ha. Oh. Lahat ng hinahanap nyo, pure breed, masigla, naandyan na.
Yan. Opo. Asa ko single father.
Oh, single father din. Ayan oh. Shout out sa mga single mom naman dyan.
<laughs> Ma'am dyan.
Ayan.
Nandito lang yung single dad.
Ayan, yan ang kapartner.
Yan. Hinihintay ko kayo.
Okay.
Ayun na, parating na siya.
Yung number natin.
Ah, ito number ko.
Bago, bago.
Yung pa rin, yung dati ko, yung bago ko.
Number natin.
Opo. Hindi ko kasi kabisado, boss eh.
Sige, sige.
Ano lang, boss? Ay, siya na, boss.
Ayan yung number. My number new. Aba. 0952-618-5856. Ayan mga bossing ko ha.
Tapos, Boss Toyo Pets ang messenger ko.
Ayan.
Boss Toyo Pets ang messenger ko. Makikita mo ako nakapicture ko, kita ko.
Iya.
<laughs> Thank you, idol. God bless.
Morning!
Oh, good morning mga bossing ko ha.
Kaka-red sweet natin dyan, oh. Ayan, oh.
Ito, kakaiba to.
Oh, bago tayo ngayon, ha, hindi na.
Oh.
Ito, ang nanay nito, micro exotic. Ang tatay, nano.
Micro exotic naman. Ayan oh.
Female.
Kasama kwintas mga boss ha.
Oo, kasama, pwede sanda, ah.
Pwede. <laughs> Tingnan nyo naman yung dila oh.
Ito, out ko lang 33K, negotiable.
Oh.
Female to, ah. Going 5.
Magkano?
33. Oo.
33K.
Oo. Oo, negotiable female.
Negotiable pa naman mga boss.
Ayan. With papers to process.
Naka ano na yung tenga oh.
Oo, naka-aircraft na. Ayan. Halos galing na yung tenga niya. Saka to, kapatid niya.
Yan naman. Kapatid.
Possible na ano.
Lalaki ang pupugi mga boss oh.
Ano.
Tingnan nyo naman parang oh, parang parehas ng ano na may hawak, tingnan nyo naman oh.
Parang may hydrocephalus. Napakalaki. Male.
Ah.
Ito rin, 33K negotiable.
Oh. 33K din. Negotiable. Tingnan nyo mga bossing ko, solid na kulay.
Lilac color.
Lilac. Bakit na dalawa lang yan?
Ah, dalawa lang aso natin ngayon eh.
Dalawa lang.
O, ang contact number natin, 0905-8633-280. Eljan De Leon sa FB.
Yun oh. Oh. Ano pa hinihintay nyo mga boss? Message na kayo kay Kuya Eljan. Pwede nyo maging ka-textmate yan.
Yun!
<laughs> Good morning, Kuya Kat.
Morning po.
Yun.
Meron tayo dito mga bagong dating lang.
Ano mga dala ni Kuya Kat? Tingnan natin.
Nakaraan kasi wala ako dito eh. Ay! Oo, tama, wala ako dito nung nakaraan.
Wala ka rito nung nakaraan.
Nakaraang nakaraan.
Nasa bakasyon.
Tatlong Pomeranian.
Wow, tatlong Pomeranian yan mga boss.
All female.
Oh.
Ayan, 8,500 bawat isa.
8,500 pesos lang ang isa.
Opo. Meron na po yung initial shot ah.
May initial vaccine na.
Medical record. Oh, may medical record. Tapos sa mga makakuha, may mga warranty din yan.
Wow. May warranty pa ah. Parang gadget ah.
Eto po, chow-chow natin.
Oh, ay taba.
Nakaraan naubos yung chow-chow namin eh.
Ay, nako.
Nagkaubusan.
Ang taba oh.
Oh, blue tang yan, solid ah.
Talaga naman mga boss, mga naghanap ng panregalo dyan. Eto na.
8,500 lang din yan. Nag-iisang babae lang yan, boss.
Eh, taba rin ito mga boss.
Ano, isang babae lang yan ah.
Oh, nag-iisang babae daw yan mga bossing ko ha.
Blue tang din yan, solid.
Oh.
The rest pa lalaki na. Ito, sino mong kulay oh.
Sina mo naman. Wow.
Blue tang din yan ah.
Yun oh. Oh.
8,500 lang yan dyan, boss.
For only 8,500 lang may panregalo na kayo.
Meron din ako dito, bully.
Buli.
Sa mga naghanap ng bully dyan. Oh, eto, babae, 8,500 sa bully natin.
Yan oh, buli mga bossing ko ha.
Laki ng ulo, no?
Oh.
Pag, meron din ako pag.
Ayan, kompleto.
Eto, lalaki. 4 months old.
May pag din.
Oh, pag natin. 10,000 lang dito.
10,000 na lang mga bossing ko. Ano yan, may kurot pa Kuya Kat?
Meron!
Mayroon.
Depende sa mabuting usapan.
Yan.
Tapos, yung meron tayo dito, chow-chow natin, lion type. Di ko nagigisingin ha, kasi, oh, baka ano eh, 7,500.
Oo, tulog-tulog. Ang sarap ng tulog.
Yes, and then yung naghanap ng mga budget meal dyan, meron tayo dito, 3,500 po yan dyan.
7,500 na lang ha. Lion type. 3,500. Ayan ha, budget meal mga bossing ko ha. Oh.
Alam nyo na kung saan nyo na ako kontakin ha.
Iyon oh.
Alam na nila?
Ulitin mo pa rin.
<laughs> 09, kontakin nyo ako 09922440766.
Baka may...
Tapos, kung hindi nyo ako makontak doon, syempre, message nyo na lang ako.
Ayan, mga boss sa FB.
Opo.
Okay.
Pre!
Yun. Maraming salamat.
Thank you po, bossing.
Morning, Kuya Ace.
Good morning, yeah.
Update tayo sa mga pet ni Kuya Ace, mga boss.
Meron tayo dito available na isang Pomeranian.
Na. Pomeranian.
Ano na yan, 7 months lalaki. Complete vaccine na din yan.
Wow.
Dito bigay ko lang dito ng 6'5".
6'5" na lang, Kuya Ace.
6'5" na lang tayo dyan. Kasi ito meron tayong available na dalawang Dachshund, parehas babae.
Yan, oh. Wow, parehas babae pa yan, ha?
10 months old, mga dapol.
Oo.
Dito sa Dachshund natin, bigay ko lang dyan ng 4-5.
4-5 na lang. Pababa ng pababa, Kuya Ace, ha.
4-5 na lang. Ito, meron pa tayo dito isang Shih Tzu. 8 months old.
Shih Tzu. Oo.
Lalaki. Choco liver. Bigay ko na lang dyan ng 4-5.
4-5 pang stud, mga boss, ha.
Oh, stud.
Oh.
Kasi ito, meron din tayo mga puppy na Shih Tzu. Mga princess type to.
Papi na Shih Tzu. Wow.
Dito sa Shih Tzu natin, bigay ko na lang dito ng 4-5 na lang din.
4-5 na lang, mga bossing ko.
5 na lang dito tayo. Tapos ito, meron pa tayo dito available. Ang mga Shih Tzu natin, bigay ko na lang dito ng 4,000.
Ang dami. 4,000 naman. Wow, mga liver nose, Kuya Ace, ha.
4,000 na lang. Opo, mga liver no.
Mga kakaiba tong mga pet mo na to, ah.
Tapos ayun, meron tayo ito, nag-iisang Chihuahua long coat.
Oh, meron pa. Oho.
Babae to, 3 months old.
Okay.
Bigay ko na lang dito ng 4-5.
4-5. Yan sa Chihuahua na yan.
Opo, Chihuahua long coat.
Nag-iisa.
Tapos dito, yan, meron tayo dito mga mixed breed lang.
Okay.
Yan.
Crossbreed lab.
Mga mixed breed natin ng Pom Spitz. Pom Spitz natin, bigay ko lang dito ng 2.5.
2-5 na lang sa mga mixed breed, mga boss. You know, dito lang yan kay Kuya Ace.
Kasi ito, meron pa tayo dito mga Pom Chow naman, Pomeranian Chow Chow.
Pomeranian Chow Chow.
Dito, bigay ko lang dito ng 4.5.
4-5 lang.
At ayun, meron tayong available na Golden Retriever.
Golden Retriever, ang laki na.
8 months old, babae, complete vaccine. Bigay ko na lang dyan ng 12.
12, 8 months old, mga boss.
Yan.
Golden Retriever.
Tapos, available na natin mga Persian cat. Yun.
May Persian cat pa, ha? Oh.
Yung mga kitten natin, bigay ko lang dyan ng 4.5, 4.5 na lang. Pati yung mga adult.
4-5, 4-5 na lang daw sa mga kitten, mga boss, ha? Pati yung adult. Ah.
Tapos yung English Bulldog na lang yung available natin.
English Bulldog.
Lalaki. Bigay ko na lang dyan ng 5.5.
5-5 na lang. Yan, oh. Oh, ayun pa, yung kulay blue.
Yan yan, naka-reserve na yan eh.
Ah, naka-reserve na. Hindi na natin pwedeng anuhin.
Bawak na may kukuha na siya.
Okay, mga bossing ko. O, baka may babatiin pa tayo, Kuya Ace.
Wala naman, kuya.
Wala naman. O, yung number natin.
Number natin, 0981195827 9.
Yun, mga bossing ko, ha. Tawag kayo kay Kuya Ace, mga boss. Sa mga interesado sa kanyang pet. Ayan, oh. Ayun.
Good morning, ka-Red Sweet.
Good morning, mga boss.
Meron tayo itong mga toy poodle na going 5 months.
Wow, going 5 months na pala.
Maliliit lang, oh.
Ang gaganda ng kulay.
Toy poodle. At saka may papel to.
Wow, toy poodle. Wow, may papel pa, ha.
Oo. Bigay na lang natin to ng 12,000 negotiable.
12,000 na lang yan. May papel, mga boss, ha.
Ayan, tingnan mo kung gaano kakukulit yan.
Ay, napaka mga active, oh.
Sobra kulit niyan.
Magkakapatid.
Oo, magkakapatid. Hindi lang sila pinutol yung buntot. Ayaw ng may-ari, naaawa eh.
Oo, naawa.
Pero may papel sila.
Yan ang kagandahan dyan, may papel.
12,000, slightly negotiable.
Negotiable pa, ha.
PM lang kayo sa akin.
<laughs>
0909-259-8335.
Ayun, mga bossing ko, ha.
Mabilis mag-reply si Kuya Ace.
Mabilis mag-reply yan. Tingnan nyo naman, mga boss.
Pinaino na pa natin, ginroom pa natin yan para magandang tignan.
Grinom pa, ha. Talagang mga toy poodle, mga bossing ko, ha. Oh.
Oh, maliit lang ang sukat.